Tagipit na kami noon sa pera.
Saka natin ilalagay. Ay, huhugasan ko.
Bukod sa nag-aalala kami noon sa magiging kinabukasan ng anak mo.
Inay, anong ginawa niyo sa anak ko?
Pinamigay.
Inay!
Ha? Pinamigay yata. Iba namang istorya to, be. Oo.
Handog ng D Z R H ang tula sa kanyang panahon.
Hindi ah, ito na.
Ang ating mga magulang
Thank you, be, ha?
ay hinding-hindi mapapagod na intindihin, alagaan at mahalin ka.
I-blender ko naman ito. Tapos ilalagay ko sa freezer. Oh, saluyot.
Ngunit ganun din pa kaya sa mga taong ipinaampon ng kanilang mga magulang sa iba?
Magkulo na naman. Kain dalawa. Yes, kabayan.
Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ng mag-amang Adong at Derek sa ating dulang
Ganito, pag maghugas ka ng saluyot, be. Kasi maano to yung maalikabok. Hugasan mo ng ilang beses.
sa kanyang panahon.
Tapos saka i-blender.
Nay, dito na tayo nakatira.
Ay, oo, anak. Yung kabilang pinto naman ay sa kapatid mo si Isabel. Yung bahay sa bungad, doon naman nakatira yung pamilya ng Kuya Buboy mo. Ay, alam mo ba, mahigit sampung taon din akong tinulungan ni Buboy.
Nay, sayang talaga. At hindi po ako nakatulong sa inyong dalawa ni Kuya Buboy na makapundar na maayos na tirahan.
Nako, Adong, huwag ka nang manghinayang doon. Ang mahalaga ay malaya ka na pagkatapos ng mahigit dalawampung taon sa bilibid.
Ah, nakulang pala.
Makakapagsimula ka na ulit ang panibagong buhay.
Um, siya nga ho pala, Nay. Saan sementeryo nakalibing ang anak ko?
Ah, ha? Ah, ah, ano? Kabo Adong?
Um, Kuya Buboy, <laughs> namiss kita, Kuya.
Ako rin, Adong.
Ay, halika na, Kuya. Pasok na tayo. Siya nga pala, kumusta ka na? Yung pamilya mo, kumusta na?
Mabuti naman.
Oh, anak, buti naman dumating ka na. Alam mo ba, ha? Kanina ka pa hinahanap ng kapatid mo.
Salam! Good morning mga Cubs! Tayo ngayon ay magbe-blender ng saluyot or molkiya. Ito po ang ating saluyot. Nalinis na natin at lalagay natin dito sa ating blender. Yan, tansyahan lamang. Tapos,
Pagkatapos ng mahigit dalawampung taon sa bilibid, makakapagsimula ka na ulit ang panibagong buhay.
Um, siya nga ho pala, Nay. Saan sementeryo nakalibing ang anak ko?
Ah, ha? Ah, ah, ano?
bago pinamigay yun.
Kabo Adong?
Um,
Nay, Nay! Tao po!
Ganyan be, blender be.
Nay! Narito na po ako!
ay, Nay, si Kuya Buboy, nandiyan na. Eh, sige, ako na magbubukas ng pinto.
So, dito.
Kuya Buboy, namiss kita, Kuya.
Ako rin, Adong.
Eh, halika na, Kuya, pasok na tayo. Kaya nga pala, kumusta ka na? Yung pamilya mo, kumusta na?
Mabuti naman.
Oh, anak.
Hindi kita nadalaw sa munti.
Naintindihan naman kita kung hindi ka nakadalaw sa akin. Eh, siya nga pala, Kuya. Inay, eh, gusto ko sana dalawin ang puntod ni Romel. Samahan niyo naman ako.
Uh, Adong. Adong kapatid ko.
Oh?
Patawarin mo ako. Pinagsisisihan ko na ang lahat.
Eh, teka. Kuya, hindi kita maintindihan. A- a- anong kasalanan mo?
Adong, si Romel.
Ha?
Nagsinungaling ako. Hindi namatay ang sanggol dahil sa sakit.
Binenta.
Kuya Buboy? A- anong ibig mo sabihin? Buhay ang anak ko?
Oo. Buhay ang anak mo. Buhay si Romel.
Kung ganoon, n- nasaan ang anak ko?
Oh, anak. Anak, patawarin mo sana kami. Nagawa lang ng kuya mo yun kasi gipit na gipit na kami noon sa pera. Bukod sa nag-aalala kami noon sa magiging kinabukasan ng anak mo.
Anong ginawa niyo sa anak ko, inay? Ano?
Ay,
Ibinenta namin ang anak mo, Adong. Ipinagbili namin si Romel sa isang mayamang intsik.
Kuya, bakit niyo nagawa yun sa anak ko?
Kagagaling lang ang sakit ng anak mo. Noong mga panahong yun. Baon na kami sa utang ni inay. Bukod doon, naaawa kami sa bata. Walang kinabukasang naghihintay sa kanya kung mananatili siya sa amin. Paano kung magkasakit ulit siya? Pinagbili namin si Romel sa isang mayamang intsik.
Kuya, inay, bakit niyo nagawa yun sa anak ko?
Kagagaling lang ang sakit ng anak mo. Noong mga panahong yun. Baon na kami sa utang ni inay. Bukod doon, naaawa kami sa bata. Walang kinabukasan naghihintay sa kanya kung mananatili siya sa amin. Paano kung magkasakit ulit siya? At wala kami perang maipagpapagamot sa kanya. Kaya nagdesisyon akong ibenta si Romel sa halagang dalawampung libo.
patawarin mo sana kami, Adong. Pinagsisisihan na namin yun.
Romel, anak ko. Anak, Kuya Buboy.
Nandito na ako sa bahay ng nag-ampon sa anak ko. Nasaan na kaya siya? Dito pa rin kaya siya nakatira? Gusto ko siyang makita.
Ah, ikaw ba si Adong? Yung bago naming driver?
Um,
Ah, nagtatry na driver.
opo, ma'am. Si Sir Tommy po yung nakausap at tumanggap po sa akin kahapon.
Oo nga, nasabi sa akin ng asawa ko. Oh, anyway, since ngayon yung unang araw mo sa trabaho, ano? I-orient kita sa mga magiging trabaho mo dito sa aming bahay.
Opo.
Ha?
Oh,
Ayun na, malaki
Dito na po ako.
oh anak, kasama mo pala si Lian.
Hi! Good morning po, Tita Mirna.
Ay.
Sino siya, ma?
Ah, siya si Ado, ang bago nating driver. Ang papa mo mismo ang nag-hire sa kanya.
Magandang umaga po, sir. Ma'am.
Ang Adong, siya si Derek, ang anak ko. Tapos si Lian naman ang kanyang fiancé.
Ah, hi, Kuya Adong. Nice to meet you.
Ganon din po ako, Ma'am Lian.
Ayan, tara na. Pasok na tayo sa loob ng bahay.
Sige na anak, mauna na kayo ni Lian sa loob at i-orient ko pa tong si Adong.
Okay.
O so, mag-start na tayo?
Maglilimang buwan ka na doon sa trabaho mo. O ano, musta ka naman? Ay, na...
Trabaho ako sa pamilya ng umampon sa anak ko.
Ano?
Hmm.
Kina Sir Tommy at Ma'am Mirna?
Be, hinahinaan mo nga ate sinaing, be.
Oo.
Bakit hindi mo sinabi sa amin na doon ka pala nagtatrabaho bilang driver? Ay, yung anak mo, kumusta na?
Masaya siya sa kanya.
Ayos naman po, inay. Maganda naman ang buhay ng anak ko.
Hindi siya nagka, hindi siya nagkamali.
Derek na po pala ang pangalan niya. At malapit na po siyang ikasal.
Bah, mano.
Medyo hindi maganda ang pakikitungo ng anak ko sa akin.
Ay, ganun lang siguro yun.
Kasi driver. Mano siya.
Eh, kasi nga hindi pa niya alam na ikaw ang kanyang ama.
Yan. Parang mata pobre.
Ang totoo po niyan,
Para maiwasan ang gulo at hindi magalit pa sa iyong anak mo.
eh, sinubo ko naman po, inay. Parang may nararamdaman din ako kay Lian.
Anak ko?
Anong gagawin ko?
Tete.
Bay, gawin mo kung ano ang tama.
Anak mo pa.
At yun ay ang umiwas sa anumang pwedeng pagmula ng galit sa iyo ng iyong anak.
Alagaan mo.
Adong, usap nga tayong dalawa.
Uh, kayo pala, Sir Derek. May pag-uutos po ba kayo?
Itatanong ako sa iyo eh. May gusto ka ba kay Leanne?
O, wala po. Bakit niyo naman po naitanong?
Diretsahin na kita ha. Lumayo ka sa fiancé ko. Ayoko nakikita kang lumalapit at kinakausap si Leanne kapag dumadalaw siya dito sa bahay. Dahil sa totoo lang, hindi ko gusto yung pagiging malapit yung dalawa.
Eh, sige po, sir. Susubukin ko pong umiwas sa kanya.
At saka nabalitaan ko, dati ka palang ex-convict na dati kang may kasong murder.
Um, uh,
Kaya pala una pa lang kitang makita, wala na akong tiwala sa'yo. Kaya ikaw ah, ayusin mo yung trabaho mo rito. Kasi kapag may nakita ko kahit kaunting pagkakamali mo, ako mismong sisibak sa'yo.
Dito pala nakatira ngayon ang anak mo kasama ng mga umampon sa kanya. Ano naman ang pakiramdam sa tuwing nagkakaharap kayo ni Robert? Ah, este ni hindi pa yata niya alam na ampon lamang siya.
masaya at ayos na ang buhay ni Derek. Kaya okay lang sa akin kahit hindi na niya malaman ang totoo tungkol sa akin.
Adong,
Yan na.
ano yung sinasabi mo na okay lang sa'yo? Kahit hindi ko malaman ang totoo. Ano ibig mo sabihin?
Uh, Sir Derek, uh,
Ha? Ano?
eh,
May dapat ba akong malaman tungkol sa'yo? O bakit parang natameme ka dyan? Ano, magsalita ka!
May amo. Mm.
Derek! Oy, nandito ko lang pala eh. Nandiyan na ba si Adong?
O bakit parang natameme ka dyan? Ano, magsalita ka!
Derek! Oy, nandito ko lang pala eh. Nandiyan na ba si Adong? Nak? Boboy?
Uh, Ma'am Mirna,
Anong ginagawa mo dito?
eh, inihatid ko lang po ang kapatid ko dito.
Kapatid mo, si Adong. Ibig sabihin, siya ang...
Bakit ba? Anong problema? At para kayo nakakita ng multo? Ano ba?
Kung ganun, Adong, nandito ka pala para kunin sa akin ang anak mo.
At, ano bang pinagsasabi niyo, ma?
um,
Kukunin? Anak? Can't explain, ma. Nagugulan ako eh.
Derek, anak, ito lang tamang panahon para malaman mo ang totoo sa tunay mong pagkatao. Ampon ka lang namin ng iyong papa.
Naka.
At, at, Anong sinabi niyo?
Dalawamput walong taon ang totoo. Gusto naming magkaanak noon ng papa mo pero nalaman naming baog ako. Pero nung dumating ka sa amin, si Buboy ang nagdala sa'yo rito at ipinaampong ka niya. Nang mga panahong iyon, patay na ang mama mo. Nakakulong naman ang iyong papa.
Kung ganoon, si, sino ang mga tunay kong magulang?
Siya ang iyong ama, Derek. Si Adong, ang totoo mong ama.
Ano? Niloloko niyo ba ako? Hindi ako naniniwala, ma!
Di ako nagbibiro. Nasabi ko na sa'yo noon, di ba, kung paano ka napunta sa amin? Si Adong talaga ang tunay mong ama.
Hmm.
Tingnan mo. Sa itsura pa lang, magkamukhang magkamukha kayong dalawa.
No, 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 no.
Mm.
Wala akong tatay na ex-convict. Hindi ko siya matatanggap, ma. Hindi!
Derek, anak.
Hindi ko matatanggap na tatay ko yung Adong na yan! Wala akong tatay na ex-convict! Yan ang tandaan niyo, ma! Wala! Wala!
Derek, may gustong kumausap sa iyo.
Derek, magpapaliwanag ako.
Ano pa ba yung paliliwanag mo?
Ah, Adong, maiwan ko muna kayong dalawa ni Derek para makapag-usap kayo.
Uh-huh. Derek, anak,
Ano ba kailangan mo sa akin? Pipilitin mo ako na tanggapin kita bilang ama ko?
nandito ako kasi gusto kong personal na humingi ng tawad sa'yo. Oo, ipinaampong ka ng Tito Buboy mo kina Ma'am Mirna at Sir Tommy. Pero wala siyang masamang intensyon. Nung panahon yun, hirap na hirap ang buhay namin. Alam mo ba kung bakit ako nakulong ng mahigit dalawampung taon?
Bakit?
Sanggol ka pa lang noon nang magkasakit ka ng malubha sa patalim para, para isalba ang buhay mo. I- hindi ka naman namin maipagamot noon kasi wala kaming pera. Derek, dahil sa kagustuhan kong mabuhay ka, Napilitan akong sumama sa grupo ng mga masasamang loob. At yun nga, nakapatay ako. Nahuli ako at nasintensyahan.
So, parang, parang pinapalabas mo na kasalanan ko pa ang lahat kung bakit ka naging kriminal. At kung hindi mo naman ako kailangan iligtas pa nun eh. Sana, hinayaan mo na lang akong mamatay. Nang sa ganoon, hindi ka nakulong ng mahabang panahon.
Hindi ko magagawa yun dahil mahal kita, anak.
Atong,
Nakikiusap ako sa iyo. Patawarin mo na ako. Huwag ka mag-alala. Hindi kita babawiin kina Sir Tommy at Ma'am Mirna. Ayos lang sa akin kung, kung hindi mo ako kilalanin bilang ama. Pero sana, ituring mo na lang ako kahit bilang kaibigan na nagmamalasakit sa iyo. Yung
pinatatawad ko na kayo. Tinatanggap ko na rin po kayo bilang ama ko.
talaga, Derek,
Opo. At patawarin niyo rin po ako kung naging masama ang pagtrato ko sa inyo nung una.
wala sa akin yun, anak. Ang mahalaga, napatawad mo na ako. Derek, magsimula tayong muli. Pangako, gagawin kong lahat para maging mabuting ama sa iyo.
Opo pa. Opo. Pangako rin po. Magiging mabuting anak din po ako sa inyo.